Hello guys! Andito ako naglalakad. Pupunta ako dun sa friends ng aking amo. Doon ako tutulog kasi inusap ako. Galing na ako doon kanina naglinis pero hindi pa ako tapos. Dahil wala siyang kasama, yung asawa niya sa labas ng trabaho. Yung kanyang mga anak wala dito. Dito, nasa ibang planeta. Yung kasambahay naman niya nasa bakasyon, Friday pa ang balik. Friday night daw. Eh may sakit siya. Kaya inusap akong maglinis tapos doon tutulog. Bukas ng umaga ay uuwi ako kasi may pasok yung aking alaga. Kaya kailangan akong umuwi ng alas sais in the morning. O, diba? Kumbaga'y part-time ko to guys. Buti naman ay yung aking amo ay uh, pinayagan ako para ako ay mag part-time. Yes. Kasi bismillah, <laughs> malalagyan ang cellphone. Yun ang nag-usap sa aking amo. Kaya pinayagan ako kasi friends nung amo ko eh. Sana nga ganun ano guys, na sana payagan ako mag part-time kapag may magpa part-time, di ba? Yung papalinis. O, di ba? Sarap maglakad na ngayon kasi hindi na mainit. Hmm. Hindi na mainit. Medyo malamig-lamig na yung simoy ng hangin kasi magtataglamig na. Mga November, yan. Mga November, start na yan. Malamig na ng November. Sarap ng lumayas. O, diba? Yun lang guys. Hinahapo ako maglakad kasi paahon kasi to. See you tomorrow. Ang dilim oh.